Alam mo bang sa kabila ng pag-usbong ng social media at mga kampanya tungkol sa mental health, marami pa ring Pilipino ang nahihiyang aminin na sila ay nakararanas ng depression o anxiety? Bakit nga ba, sa Pilipinas, taboo pa rin ang usapang mental health? Lumaki tayo sa kulturang "tiisin mo na lang, dasal lang yan, or drama lang yan." Kadalasan kapag may nagsabing depressed siya, sinasagot ng "depressed ka lang kasi wala kang ginagawa," or "maraming mas grabe diyan, huwag kang maarte." Ito ang nagiging dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nananahimik na lang kahit nahihirapan na. Sa pamilya, minsan taboo ang pag-usapan ang emosyon. Kasi ang iniisip ng mga magulang, kapag may mental illness daw, nakakahiya. Marami ring naniniwala na kapag nagpa-psychiatrist ka, baliw ka na agad. Pero ang totoo, ang pagpapatingin sa mental health professional ay hindi kahinaan, kundi katapangan. Isa pa, hindi rin madaling magpagamot. Ang therapy sa Pilipinas ay umaabot ng 2,000 piso hanggang 5,000 piso kada session. Kaya karamihan, tiis-tiis na lang. Kulang din ang mental health professionals, lalo na sa probinsya. Ayon sa DOH, may mas mababa pa sa isang psychiatrist per 100,000 Filipinos. Pero unti-unti, nagbabago na ang ihip ng hangin. Dahil sa mga advocacy, influencers, at mga pelikulang tumatalakay sa mental health, mas nagiging bukas na ang usapan. Mayroon ng mental health law na naglalayong gawing accessible at pantay ang serbisyo sa lahat. Ang usaping mental health ay hindi kahinaan. Hindi ito arte, kundi totoong karamdaman na dapat unawain, hindi ikahiya. Kaya kung may kakilala kang dumadaan sa ganito, pakinggan mo. Hindi kailangan may sagot ka. Minsan, pakikinig lang sapat na.